Hi guys, ito ang ulam namin guys. Manok. Sinugbang manok. Ito isda guys, adubo. Ito panit sa manok. Ito gagmayng isda na pinirito. Ito ang kain namin. Ito ang tawag ito kung dito sa Malaysia, kuwi.
Uy.
Uh, kain muna tayo guys. Pananghalian. Ito naman, ito naman guys, yung ano ko guys, yung uh, alaga ko guys. Tingnan nyo guys. <laughs> Ang taba-taba na niya guys.
<laughs>
Hindi na matagal to guys, ibibinta ko na ito. Kung sino ang bumili ng ano, yung alaga ko guys, tag ano lang guys, tag tag forty lang ang kilo guys, forty. Bye guys. Salamat. Bye bye.